Hi guys! So ngayon, andito sa akin yung wallet kasi bibili ako ng karne. At pupunta kami kana baka ngayon at sila Brenda ay nagpagupit pa muna at ako muna yung bibili ng ulam today. Jel, alin Jel? Naa mo'y radish? Wala may mga radish diri. So maghanap kami ng radish, guys. Ah, New York pala yan. <laughs> Ka.
Okra ng sitaw.
Okra, sitaw, kangkong, ug radish. Wala may kangkong. So, ayan, kasama, nagpagupit na po sila, guys. So, dito na kami kay mother.
Talong.
Cute yung talong.
Di ba tayo?
So, ayan guys. So, dito na kami sa bahay ni Bakang. Ayan. Ayan, kasi mag... Ala.
Wala, uy. Ikaw busy.
At syempre, dito na po si Madam sa likod ko. Oh, dito na kami sa bahay ni Bakang, guys. At bumili kami ng grocery. Grocery! Ang ulam pala namin this lunch. Oh. Di ba? So tara na. Sabay na kami ni Bakang. <laughs> Hi guys! Welcome to my vlog. So ngayon guys ay andito naman tayo sa bahay ni Bakang kung saan po tayo nakatayo. Sa taas po niya tayo at nakikita niyo naman na may puting mga gilid natin. So ito guys, kasi di ba nagsabi po kasi si Brenda dati na nung andito kami last na mas maganda na i-ano niya, i-fair niya lahat yung mga kwarto dito para mas makita niya yung ilan talaga ang kwarto. So ngayon, di ba tapos yung kwarto ni Bakang. So ito namang ginawang kwarto na to ay kwarto ng kanyang kapatid na lalaki. Si ano niya?
Louie.
Si Louie. Oh. Ito ay kwarto ni Louie at ginagawa na po ni Daddy ni Bakang. So ito guys, oh. Di ba? So mas nakita na po natin yung ang kapal. Bakit ang kapal ng ano?
Oo, Marine.
Sobrang kapal ng ano guys, ha? Tingnan mo, ang kapal. Ang kapal ng ano nila.
Hardiflex. Tapos ito, ano pang asan ba ito? Pang dingding?
Oo, para pang dingding niya ata
Pang dingding pala to. So ngayon guys, ito ay tinatrabaho na. So ito ay may takip na, kahoy siya. At ang likod ay Hardiflex na sobrang kapal. Sobrang kapal talaga. O, di ba? So ngayon, andito po yung sofa.
Eh, igna sa Igna sa nga nagpakuan ko.
Ha? Oh.
Nagpa
Lagwan kasi pa dito tayo. So ngayon guys, o di ba? Ito pala yung maganda kay Bakang guys. And finally, nag-glass na po yung kanyang kwarto, di ba? Hala? Hala pa, nag-glass na pang di ay guys. O di ba? So, sakto nga sinabi ko, baka iniisip ni Bakang na gusto niya maliwalas mag every morning or every gabi. So, ito ay pinag-isipan talaga niya na glass pala talaga. O, di ba? Ito yung maganda, glass. So, magkano kaya budget yan sa glass niya? At dito yung kwarto ni Bakang, mga mamshi. So, ang kwarto ni Bakang ay tapos na siya. Kasi nga, yung una is, ano naman, glass, di ba? Glass niya. Pero yung pintuan niya, hindi ko alam kung anong balak sa pintuan. Glass din ba yan or ano ba? So, actually, naka-tiles talaga. Oh, ito yung, ano niya, yung kama niya. Di ba? So, dyan siya natutulog, mga mamshi. Diyan po siya natutulog si Bakang. At may ceiling fan siyang malaki, di ba, oh? Na ano ni Mama Mary sa kanya. Di ba? So, habang paunti-unti, so, paunti-unti siya, pero okay siya. So, dito tayo. Dito naman ay gagawin din niyang room. Room din pala din dito. Kasi, di ba sabi nga namin, limang room ang sa taas dapat kasi nga, para kasya. So, dito lang muna. At habang nagtatrabaho sila uncle, so nagluluto kasi kami ng aming lunch. So, ipinakita ko lang sa inyo yung plano ni Bakang sa kanyang taas. At nakita naman natin na okay na yung kanyang room. At dito na. <laughs> At dito naman sa kanya ay may tatlong room pa na gagawin niya. So baka next month is tapos na yung kanyang taas. So good luck, Bakang, and God bless. Bye!
White.
Oh. So ayan, nandito din si Bakang. Kasi siya na yung judge.
Yes, sir.
Ayan guys, oh. Judge po si Bakang po isa pong judge at isa po siyang reigning queen. Ayan, at yung isa ay siya yung isasali po.
Ah.
Ngayon ay gagawa si Maring Mar ng lasa na may ginamos.
Mayabo na po na, ingon na po nila nga luto na. Wala man na ningon Pilipinas.
Okay na yun, okay na yan na. Yan na lang.
At ayan po si Madam ay nagluto siya ng kanyang specialty na sinigang. Diba? So nagluto siya ng sinigang. Dito po yung ingredients niya. Yung lunch dinner po namin. Oh, lunch. La, dito naman sa ano, anong niluto mo, mother? Nagluto naman siya ng adobong baboy.
Adobong baboy.
Ayan guys. So ito yung masarap na lutong adobo. Ayan guys, oh, adobong baboy guys. Ang sarap, di ba? Sa kahoy po niluto. Thank you! Oh, ayan guys, so nagluto po si Rian ng ginamos.
Kada kay ang kuan ni Bakang dira katungtong taga ari sa
So, gani. Ay, ano kami guys, oh, pipino, lasang pipino po.
Tarong nga mama.
William, halag ni.
At may saging kami.
Sa oras sa
Kapag pananom, sulugin ko.
Ating saging.
Ano sa gawas?
Ating timba. Ayan.
Mas dulu, mag-live siya dahil.
Yung mga ka-friends.
At yan.
Muna akong anak, mga ka-friends. Mapapromote yung madam.
Ang sarap guys. Oh.
Ha?
At sobrang ingay kasi sobrang busy din sa mga nagpapaganda yung ating mga
Mapromote yung mama. Sa vlog ba?
Ha?
binibini.
Mga ka-friends.
At saka nagluto pa kami guys.
Kaya ako si mga
So ayan guys, so trabaho na po at kwarto po ni ano to. Siya, kanya, kwarto niya po yan. Diba? So may ano na siya guys, oh. May takip na siya. Good luck sa kwarto at may ano na, may ceiling fan. Diba? Ayan po siya. Ayan guys. So, ito na yung glass na kwarto ni Bakang. Glass po yan. Magkano kaya to? Bayad ni Bakang yan. Ito yung ay ano nila, terrace. Ayan po yung terrace mga mamshi, oh. Pag ganitong oras ay ano na, malamig na siya kasi makikita na po yung mga kapitbahay niya dito sa taas. Diba? So good luck.
Ngayon guys, nakauwi na kami mga guys. Dito na kami sa Hinaguan. At syempre, daming tao ngayon. Daming naligo. Ayan po sila guys. Oh. Oo. Syempre, dito na kami ngayon guys. At dito sila Yoyohana, si Britney, at bumili sila ng bagong kalan po namin para mapalitan po yung ating kalan na sira na. So, dito po tayo guys. Kaya bye!